Hoy.
Guys! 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 Guys!
Dito na tayo.
Guys!
Yes, guys.
After thirty years, nandito na kami.
thirty years?
Yes, sobrang tagal ng biyahe namin as in. Tara, baba tayo. Tama, tara, stretching, stretching.
Ay, ito talaga yun.
Good morning po. So, ngayon, kami ay mamamasyal kasi may gusto si Dongdong makita. Friend mo?
Gusto niya makita yung family ni Ate Jedy.
Yeah!
Di talaga.
Where you wanna go?
Samber Olovino.
Ayan na si Meng. Meng, let's go na, Meng!
Go. Let's go guys, let's go.
Tabi ka na dyan sa kapatid mo, Meng!
Ha?
Mga video!
Tabi ka na dyan.
Yeah.
Diyan tayo mamaya sumimik. Si Kuya Adi, ang dami niyang balang tubig, ha?
Sa'yo yan, tsaka sa akin.
Kuya Adi!
Kuya, saan tubig po?
Ay, thank you po.
Sikat ka din eh.
Si Adi sumunod. Kaya dito na siya.
Ay, Deng, kamusta? Kasya ba mo ba ako dito?
Kasi, kasi hindi niya tiis.
Oo, may pwesto ka talaga para dito.
Kasi hindi niya natitiis na hindi tayo kasama.
Ganon? Sumunod yan. Oo, galing kami Siargao. Sabi namin babay na. Sumunod!
twenty mil ang pamasahe.
Diba? Sobrang yaman.
Ano yan? Ano meron dyan? Parang may mga bangka.
Floating ano boat?
Ha?
Ay floating ay floating boat. Ano? Lumulutang na bangka ay.
Floating restaurant.
Buti pa si Dongdong alam niya.
Paano mo alam?
Ba't alam mo, Dong?
Kasi sabi mo sa akin.
Ay, may tignan natin.
Ha?
Punta tayo. Tingin nyo.
Favorite ko yan eh.
Favorite mo agad?
Ano? Daan tayo?
Yes.
Gusto mo dyan, Dong? Nilalaglag pa yata ang tao dun, oh.
Ano?
Mukhang safe naman siya.
Hindi nagbayad.
Mukhang safe. Saan tayo magpa-park? Di pa kami kumakain sa kung sakali man.
Ikot tayo sa kabilang side.
Diyan kami kakain.
Parang kailangan natin umikot sa kabila.
Tara, tara. Ito yung payong namin. Kami walang payong.
Ay, lakas na
Payong! Ay, may dala ka pa ng payong. Thank you.
Halika na, halika na. Halika na, halika na. Tapos ano kayo dyan? Takbo, takbo, takbo. Ikot. Ano yung bumagsak?
Bigla pong umulan.
So nandito na kami. Bigla namang rainy season. Okay ka lang?
Yep.
I love you. Let's go.
Nahuli na naman tayo yung Joshua. Huwag titingin na.
Lagi ko rin nahuhuli yan.
Huwag titingin, huwag titingin. Ay! Ay! Sana all!
Halika na.
So ito na, pakit na tayo sa boat natin. Tapos doon tayo kakain sa boat para mas masarap kumain.
Dance! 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 Nalaglag na siya na naman. Go, go!
Pakita mo isa-isa, bilis go!
One, two, three, go! Ay! Kami! Ano na? Sayaw!
Are you happy?
Yeah.
Uwi na tayo.
Mm.
Ay.
I'm not happy pa.
Ay, hindi ka pa happy?
Sorry. Tayo? Paboritong number natin, number eight.
Kaya ako din eight.
Tayo, table. Ika eight ka din?
eight ka din?
Ito hate eh. Hindi pa dahil kay mama, di tayo makaranas sa mga ganito.
Thank you, Mama.
Mama, thank you sa mga pa-experience mo.
Thank you, Mama. You know it all.
You're the best.
Pagkasama natin si Ama.
Wow! Nag-float tayo!
Ito na yung bangka natin. Ay, wow! Paborito ni Dongdong to. Hipon.
Buffet pala Wala, ba't may
Buffet to. Buti lang di ako nagkain kayo ng umaga dun sa ano, tinulugan namin.
Sayang malas ako ano,
Buti na lang, kunti lang yung pagkain dun.
May barbecue, kare-kare, ano yun, puto?
Mm.
Puto. Mm.
Mm.
Sarap.
Mm.
Matigas?
Hindi.
Ah, hindi kaya.
Mm, di agad kaya, wala pa nga.
Sarap. Mm.
Kumangguya.
Yan yung mga foods ng mga, mga big time. Dapat maliliit lang. Hindi agad hindi, yes, Hindi binibigla yan, pare.
Portion, portion lang.
Anong pagpapanggap yan?
So simula na. Umaabante na kami. Kaya sa likod, nagdadrive na si Kuya. Special number pala to eh.
Welcome to Bohol, the land of chocolate hills. This is the land of the golden sun. This is the home of a new morning. We wish you a happy coming to our beloved Philippines. This is Bohol, our pride Bohol. Welcome visitors. Welcome to Bohol, the land of chocolate hills. This is the land of the golden sun. This is the home of a new morning. We wish you a happy coming to our beloved Philippines. This is Bohol, our pride Bohol. Welcome visitors. This is
Ang sarap ng feeling na kumakain ka at the same time nasa ganitong nature ka, ganito yung ambience mo. The same yung, yung music natin, ang ganda. Kasi nire-remind tayo that we have to be, alak naman ako. <laughs> We have to be grateful, thankful sa lahat ng meron tayo sa buhay. Ano ba yan? Meng, ano ba yan, Meng?
Okay na, okay na. Baka, baka mapalalim.
Sobrang, alam mo, hindi ko san, hindi ko alam kung paano ko i-appreciate ito kasi hindi naman kami mahilig sa mga man-made na mga spots, di ba? Kagaya nito, na gumawa sila ng boat para kumain sa tubig sa ilog. Pero sobrang na-amaze kami sa view. Tapos sinabayan ng ulan, tapos may music. Kung nasan kami ngayon, hindi ko alam na maha-hype ako ng ganda dito sa lugar na to. Look at that! Tignan mo yung dinadaanan namin. Umuulan, tapos may araw doon. Tapos kurbada, tapos nasa boat kami. Everybody is here! Yeah! Mama is eating! Hello! Nanay, Ate! Hi, Wow! Look at that! Ibang klase, ibang klase to. Siguro talagang chumempo yung vibe namin. Hindi ko lang alam pag naka-vibe kayo, pero sa amin, sobrang swerte namin ngayon. Panalo.
Stop tayo dito, stop tayo dito. Yes. Okay. So, stop tayo dito. Asa tayo ng kaya? Ah. Pasensya na, sasayaw. Sayaw! Sayaw, doon ka, tama ka doon. Hey! <laughs> Sayaw, sayaw! Hey!
Oy, si Mama, yun na, marunong na!
Ang galing naman, ang galing! Nakatimpa kami ng ganitong lugar.
Assignment mo yan!
Ha?
Assignment mo yan, dapat ikaw marunong yan eh!
Assignment mo yan!
Yan na sana practice mo, assignment mo yan!
Actually, alam ko yan, di ko nalagay.
Mabilis! Isa to sa mga solid na napuntahan namin sa lahat ng napasyalan namin sa mga maikling oras na to. Isa to sa pinaka-solid na experience. Maraming maraming salamat, Bohol!
Talaga nga naman mga oo, no? Oo, no?
Meron tayong take out galing sa buffet.
Yes, oo, no? Oo. Galing.
Dong, dong, halika na.
Natatakot na naman si Dongdong sa makikita niya dito. Sino ba naman kasi di matatakot sa itsura nito? Oh my God naman kasi. Yan. Ay, ayan pala siya.
Hindi yan yun. <laughs> Hindi siya takot yun.
Hindi pala siya takot. Ay, gumalaw!
Uh, Dong, gumalaw. <laughs>
Dong, gumalaw!
Takot, pakakainin ako niyan.
Akala ko matatakot.
Kaya nga, andun, andun na pala siya nagpa-picture.
Nakangiti pala. Water mo yan.
Ay, nangubaran siya.
Nakangiti na eh.
Alright, sabi dito, Tarsier, this way.
Tarsier.
Ang cute!
May nurse dito.
Ayun na yung Tarsier, pare.
Yeah.
Akala ko, akala ko hindi ako mai-impress. Ito na naman ako. Hindi ko ina-expect. Sabi ko, gusto ko kung ano lang nakikita ko, kung ano yun na yun. Tapos ngayon natutuwa na naman ako. Kanina natuwa rin ako dun sa ilog na ano, kumakain tayo sa bangka. Tapos ngayon natuwa na naman ako nakita ko ang Tarsier.
Galing naman dito.
Buti hindi sila lumalayo sa kababa na.
Marami kasi mga insekto dito.
Saan, saan yung gihawak?
So kahit dyan sa baba ng gubat na marami dyan, andyan lang sila.
Mm-mm.
Nay, nay, gusto ko.
Gusto mo ano?
No.
Bawal!
Kasi may toy do.
Endanger niya yan.
Kasi may toy na Tarsier doon eh.
Mamaya, hanap tayo.
Hindi, hindi, hindi binili ni Papa.
May toy, may toy. Yung binigay sa'yo ni ano.
So, pabalik na kami. Tapos na tayo mag-check ng mga tarsier. Maganda, yes. Tahimik lang talaga.
Ito yung gusto niya kanina. Bigay na natin. Isa pa.
Thank you.
Yan yung gusto mo kanina? Yan yun.
Ano?
Ano? Ano?
Uy.
Yan ba yung gusto mo kanina? Hindi.
Yan.
Oh.
Thank you, Papa.
Welcome, baby. I love you.
I love you too.
Oh, si Papa.
<laughs>
Si Dongdong.
Ay! Next spot, lakad para sa mga bata. Yeah.
Papa.
Sana namin yung ano.
Wow!
Wow!
Wow.
Ay!
Ah, iba rin. No?
Wow.
Uy, iba rin.
Iba. Tumpok-tumpok nga.
Pero iba rin yung kahapon.
Opo.
Iba rin yan, pare.
Baba tayo, baba.
Let's go, nine nine.
Alright.
Nine nine, ah. Go direct si nine nine.
Ano na?
Ayun, yun, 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 yun.
Ano, sa taas.
Okay, let's go. Okay lang nakatali yung paa ko.
Ayun sa taas.
Yung pag gano'n.
Ano dang? Dito ka na dang. Ito na yung request mo kahapon.
Oh, let's go, let's go.
Yes! Chocolate Hills!
Diba?
<laughs> Tuwan-tuwa siya, oh.
Hello. Random.
Ha?
<laughs> Kasaan?
Sa gilid mo!
Uy! Tara, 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 tara.
Abutin, abutin mo na natin yung chocolate hills mo sa taas.
Yan don, pwede mo i-explain paano nabuo yung Chocolate Hills?
Hindi.
Ikaw kaya Ade.
Kinuha sa ano, sa plastic tapos ginanon <laughs> ni, ni Lord, ginanon ganon ni Lord.
Ano yan?
Ano?
Nagbatuhan yung dalawang higante.
Ay, gano'n.
Nag-away sila. Dumating yung dalawang higante, tapos nag-away daw sila. Tapos nagbatuhan sila ng putek.
Mhm.
Tapos, yan, nagbuo-buo yung mga ano.
Takbuhin ko! Ah! Ito. Dito tayo dong! Woo! Wow! Ano ba? Ano na?
Pagod na pagod si mama.